Mapagpalang araw mga kasama. So ito po yung ating bagong luto na fruiting bag, ano? Kabubukas lang po natin. So check po natin ngayon kung gaano na siya kabigat. Nung hindi pa po ito naluluto, nasa more than 900 grams po ang ano ito, 950 grams ang bigat po, no? So ngayon po, kukuha tayo ng mga ilang bag, ano, para i-check natin kung talagang bumigat ba siya o kung na-maintain niya yung 950 grams, ano po. Okay po, kuha tayo. Ayan. Check po natin, ano. So ayan, zero na po siya. So ayan po, no, mahigit na po isang kilo. Ayan, kuha po ulit tayo ng isa mga kasama para talagang baka sabihin naman nila ay hindi natin talaga inano yung iba, no. So ayan, kuha tayo ng panibago ulit, ano. Itong isa is 1 kilo and 26 grams. Okay. Punta po tayo dito sa pangalawang bag na kinuha natin. So ayan na po, 1.130. So ganyan na po siya kabigat, ano. Isang kilo na po talaga mahigit siya. So ito pong iba dito, talaga mabigat po talaga pag ganyan bagong luto, ano. So ayan. Yan po yung ating bag. Ganyan po kaganda yung ating makina pag gumawa, ano. So quality quality na po siya, mahigit po siya isang kilo ang isang bag. So maraming salamat po mga kapatid at lagi po tayong mag-iingat. God bless us all.